You don't know your mind when you calling. Girl, let me provide your needs. Freaky girl under the sheets. But you love when things start slowing down. I know you got me, baby.
Araw, welcome to my vlog, Glenda Sanchez Vlog. Tayo po ay magpre-prepare ng gugulayin mamayang hapunan namin. Ang aming pong lulutuin mamayang hapunan po namin ay bulanglang. Iyon ang pinakamasarap na gulay dito sa aming lugar, ang bulanglang. Ang kanya pong ano, mga gugulayin ay isang papaya, papaya, saka gabi, saka kamatis, bawang, luya, at saka ito na yung kibal. Ito, kibal. Pwede rin siya lagyan nyo ng kalabasa. Depende sa inyo kung ano ilalagay kalabasa. Ang sa amin ay papaya lang at saka ito. Tapos, ang pagluluto niya po, hugas bigas, tapos itong kamatis, at saka ito, itong bawang, at saka itong luya, ay sabay po doon sa tubig, ay doon sa hugas bigas. Pabubulakan niyo po iyon. Pag nakabulak na po, ihulog na po ito kasi medyo matagal ito maluto ng kaunti. Kasabay po ito. Yan, sa pagpapabulak. Ito po ang panghuling hinuhulog kasi medyo mabilis lang ito maluto. Kaya umpisahan na natin ang pagtalop ng papaya. Sana'y na sundan nyo ang aking sinabi dito kung paano siya lutuin yung tinatawag na gulay bulanglang. Ingat po tayo sa paghawak ng kutsilyo. Magtatalop na po ako ng papaya. Hinahanda ko lang. Kasi napakaaga pa para magluto ng gulay. Hinahanda ko lang siya. Ako, allergy ako sa ganito. Nangangating aking palad. Atin mo na natalupan. Yan. Talop. Masarap itong bulanglang. Ito yung pinaka-special menu dito sa amin lugar, ang bulanglang. Kung, kung mismo taga dito ka sa amin, ito ang hanap lagi, bulanglang. Ang kapares nito isda na prito or is, ano, hawot, o di kaya tinapa. Ang tinapa yung tinatawag na smoked fish. Yun.
Yun ang katuwang nito. Maano, masarap ipares. Tayo muna magtatalop ng papaya. Yun. Subukan niyo po magluto. Masasabi niyo, sarap po talaga ito. Kasi hindi na siya ginigisa sa mantika eh. Iwas mantika na to eh. Yung magpapabulak ka lang ng hugas bigas, pagsama-samahin mo ang luya, bawang at kamatis sa pagpapabulak ng hugas bigas. Pag bumulak na po yun, ihuhulog mo na ang gabi at saka yung kibal para mata-, para maluto-luto ng kaunti. Kasi matagal-tagal siya maluto eh. Yun. Ang panghuli ay yung papaya. Kasi medyo mabilis lang ito maluto. Kaya talop na muna ng ano. Ganun lang kasimple magluto. Ganun lang kasimple. Ganun lang siya kadali lutuin. Hindi mo na kailangan gumasta sa mantika. Kasi pre-mantika na siya eh. Hindi mo siya kailangan gisahin. Sa pala sa depende na sa inyo kung magic sarap o kaya bitchin. Pero maganda bitchin. Yun. Bitchin. Sa boiling, ano bang tawag doon? Basta yun na yun, bulanglang. Kumbaga sa, sa Tagalog, para lang siyang, ay, hindi ko rin maipaliwanag yun. <laughs> Basta bulanglang ang tawag. Hindi ko kung pa, kung paano ipaliwanag sa, ano, sa Tagalog yun. Parang hinalbos lang pala. Binabulak lang siya sa tubig. Pero may mga, ano, may mga lahok-lahok. Ganun lang. Ta. Ganun lang kabilis. Ganun lang kadali. Napakasimple. Sa, sa susunod na vlog ko, ituturo ko rin sa inyo yung mga simple naming mga gulay dito sa aming lugar. Isi-share ko sa inyo para meron kayong alam na pagluluto ng gulay na hindi nyo pa nagugulay para masubukan nyo. Kasi di, bawat lugar, kanya-kanya sila ng bawat lugar ay kanya-kanya sila ng diskarte sa pagluluto. May kanya-kanyang tinatawag na special na menu. <laughs> Menu. Ganon. Yan. Kumbaga, pinakapaborito na gulay.
Yun. Ganito ko magtalop ng papaya. Binabaak-baak ko muna lahat. Yan. Ganun ako magsalo ng papaya. Yun. Ganito lang ang pagluluto. Ay, magtatalop muna tayo ng papaya. Pagpasensyahan nyo na po. Maingay. May bata po kami. Nanonood po. Ano, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Malapit na sa kuko. <laughs> Malapit na sa kuko. Kaya ingat po tayo paggamit ng kutsilyo. Ingat po. Malapit na sa kuko ang talim ng kutsilyo. Bas, my God. Pero ang paglalagay ng bawang, kailangan dikdik para yung katas ng bawang mapunta sa sabaw. At saka ito, dadami-damihan nyo ng luya para siya maglasang luya. Para mas masarap ang gulay na bulanglang. Tapos ang kamatis din pala, huwag gayat. Babaak mo sa gitna, tapos pipisain para lumabas yung mga, yung mga, yung mga buto. Yung tapos pagka nabisa mo at hawag mo lang ng konti sa tubig, tapos lamasin mo ulit papunta sa kaldero para yung katas niya doon napupunta. Huwag gayat, lamas. Pirait pala ng kamay. <laughs> Ganun ako magluto ng bulanglang. Hindi ko ginagayat yung kamatis. Binaba ko lang sa gitna, tapos pipigain para maglabasan ang buto. Tapos itatapat ko lang ng, itatapat ko lang sa gripo ng mabilis. Tapos lalamasin ko ulit ng, pipiraitin ko ulit ng kamay, ihuhulog ko sa kaldero. Para pagbaba sa kaldero, doon sa may sabaw ng bigas, doon mapupunta lahat yung kanyang katas. Ganon ako magluto ng bulanglang. Kanya-kanya naman ang diskarte, pero yun ang diskarte ko. Paano ko magluto ng bulanglang. Siyempre, meron mo mas magaling pa magluto sa akin ng bulanglang. Maraming way ang pagluluto ng bulanglang. Kung gusto mo magluto ng bulanglang na dalawang klase lang, pwede naman. Pero saka ko na sa inyo ituturo yung pag meron ko mga ganun. Maraming klaseng pagluluto ng bulanglang. Hindi lang ito.
Pero ituturo ko yan sa inyo pag meron akong mga ano, mga gulay na lulutuin para sa ibang paraan ng pagluluto ng bulanglang. Hmm. Marami ang pagluluto ng bulanglang. Kaya ito muna ang ituturo ko sa inyo. Gustong gusto ito ng mga ng mga ano, ng mga lola at lolo. Ito yung pinakapaborito nilang gulay. Ang bulanglang. Bulanglang. Ang paborito ng aming bayan, ang bulanglang. Kaya pag ginagawa ito ganitong paggayat, gawa ng iwas dakta. Madakta kasi pag buo mong tinatalupan eh. Pag ganito, wala man siya masyadong dakta. Masakit yun sa balat eh, pag natuyo eh. Yan. Yan, patapos na ako. Patapos na ako magtalop. Ito muna ang gabi. Sana po ay nasundan nyo ang aking mga sinabi kung paano siya lutuin. Try nyo iluto. Masasabi ko sa inyo, masarap talaga siya. Huwag nyo na pakalabsakin ang papaya. Huwag kayo magtataka sa magiging sabaw niya. Gawa nga ng, gawa nga nito. Tsaka yung mga hinimay na mga buto ng kibal. Kasi medyo ano siya, malabo ang sabaw niya. Ganun ang sabaw niya yung pag naluto na. Medyo malabo. Baka kayo mag-, mag-, magtaka, eh, ba't ang, ba't ganito ang sabaw, malabo. Sadyang ganun ang sabaw niya pag naluto na. Yan, tinatalupan ko ng gabi. Yan.